Hi mga farmers! Welcome back to my channel, Thessalonica Farm. Hi mga farmers, for today's video, so nandito tayo sa aking area kung saan may mga tanim akong punong prutas. So dito sa area na to, ito, ang laki nito halos 300 square meter lang. Kung mapansin niyo, nandito yung pinasisimulan kong ginawa ng mga breeding pens. So dahil dito sa location na to, dito na natin lalagay yung ating mga breeding area. So dito na natin yung bubuuin. At dito sa area natin na 3,000 square meters, nagtanim na ako dito ng mga punong prutas. So ang ano yung mga naitanim ko dito sa punong sa location na ito, meron tayong tanim na ito, rambutan. Ayan. So doon banda may mga tanim din tayong lansones, kiat-kiat, santol, mango, avocado, ito mga mais. At itong mga mais. So gusto ko sana na yung 3,000 square meter na to mapuno ng mga punong prutas, sari-sari. So para pagka nalagyan na natin to ng mga breeding natin at ang mga taon ay lumipas, so napakaganda na tingnan nito dahil sari-saring punong prutas yung makikita nyo dito at kakain tayo pagdating ng panahon. <laughs> So abangan nyo yan kasi matagal lang pero dadating din yan. So ngayon, nandito tayo ngayon para mag-abono at maglinis ng mga tanim natin dito. So like ito yung ating tanim na rambutan. Ayan. So ngayon tayo ay maglilinis ng mga sagbot o mga tawag dito, mga ano dyan, mga damo-damo sa gilid niya. Kasi mag-aabono tayo. Yan. Yan. So mamaya pakita ko sa inyo kung paano tayo mag-abono. Then, ayan. So maganda walang mga damo-damo sa gilid pag nag-abono tayo para makain lahat ng para makain lahat ng ating punong prutas yung abono na ilalagay natin. So exercise na din to. Yan. So dito sa nilinis kong to, andito yung ating rambutan. So ito. Yan. Tapos bonus na dahil yung tanim natin na rambutan dito sa lugar na to, tinaniman din natin ng sweet corn. So mapansin niyo, kakatubo lang ng sweet corn natin. Ayan, kakabunga pa lang yan. At nakita ninyo, ang ganda ng tubo. Ayan oh.
Ang hahaba ng mga mais. So, itong mga mais na ito, itong mga sweet corn na ito, pangkonsumo lang natin to, pangkain. So, doon banda sa gilid, ayun, mapansin naman ninyo yun nandun sa dulo. Yun ay mga yellow corn lang. So, pangkain din, pangkonsumo din. Okay, so atin na itong aabonohan. Iyan. So, ito yung ating pang-abono. 14-14 to, urea. So, ito yung gagamitin natin na pang-abono dito sa ating rambutan. Gumamit tayo ng 14-14-14 na abono. Ayan. So, isang lata bawat tanim. Okay, papalibutan lang natin yan.
Sige, lapit mo na konti.
Yan. Yan. So, ganun tayo mag-abono, nakalabas masyado yung bilog. Tapos, ang kagandahan niyan, naabonohan na natin yung ating punong prutas sa rambutan, nadamay pa yung <laughs> mais. So, yan. Ang ganda niyan kasi lalo lulusog yung ating mais at lalong gaganda yung tubo nito. Mas malaki yung magiging bunga natin sa susunod na bisita natin dito. So, dati kasi sa bukid, nagtanim na rin ako ng mga rambutan. So, marami, marami akong vlog dati ng rambutan. Kung, ayan, tingnan nyo sa screen, nagtanim din ako niyan.
Lumaki pag walang abono.
Matagal, matagal tumubo yung ating tanim. So, unlike pag dito na nag-aabonohan natin, so, nakita ninyo ito, nung huli na tayong nag-abono, ito palang kulay green, andito pa lang yung puno. Then, inabonohan na natin, sumibol na yung mga bagong dahon. So, ayan, kita nyo, light green. So, siguro, pwede na siya every month or every 2 months yung interval ng inyong pag-aabono sa inyong mga tanim. So, pang personal lang naman to. Kung mahilig kayong magtanim sa sarili ninyong bakuran, gusto nyo may punong prutas kayo na makain, so magtanim kayo. Ayan, so atin nang linisin kasi kapag madaming mga dahon-dahon dyan, sayang, kailangan siya lang yung kukuha ng sustansya para hindi na agawin ng damo yung ating ilalagay na abono.
Yan, may tanim na mais yan, namatay lang, kinain ng manok.
Ito. So dito, may tanim tayo ditong mais. Kaso namatay, kinain ng manok. May mga pakawala rin kasi tayong manok dyan sa area natin dito. Yan. Okay. Ito na lang. Yan. Okay na to. So, ganun din. Isang lata.
So, mapapansin nyo, pag sa susunod na vlog natin, balikan ko ulit itong inabonohan natin. Hanggang dito yan, tataas uli yan dito. Okay? So, dito, andito yung mga tanim natin na sweet corn. So, dito, nakapagtabas-tabas na ako. Ayan. Kasi dito, nagtag-ulan kasi ngayon, kaya ang daming damong natubo. So, dapat alaga kayo sa linis. Exercise na din to. So, itong mga pinuputol natin na mga damo, mamamatay din yan after ilang, ano, magiging tuyot na yan dyan. Kaya okay lang yan dyan. Yan. So, ito, pakita ko sa inyo, ang laki ng mais, oh. Yan. Oh. Tingnan niyo yung kamay ko. <laughs> 1/4 lang.
Dangkalin mo.
Ha?
Dangkalin.
Dangkalin natin. 1, 2, yan, 2 and 1/4. So, at makikita niyo yung kapunuan ng mais, talagang, ano siya, healthy kasi dark green yung kulay niya. Ibig sabihin, maano siya, matataba.
Height.
Yung height naman, matangkad pa siya sa... So, yung height, makita ninyo, andyan, <laughs> ano ba height ko? 5 flat. <laughs> Kala mo matangkad ako. Hindi, mga 5'1 ako. Pero makita ninyo, ang taas na. Pero itong mais na to is 2 months pa lang, mag 2 months. Pero, ang laki, ang ganda na ng tubo niya. Kasi, nakakahingi siya ng abono sa ating punong prutas. Yan. Makita ninyo, malinis na. Yan. Tanggalin na natin to. Yan, no? Tsaka kita niyo yung lupa, oh, taba. Ito mo yung lupa. Ang ganda. Okay na to. Linis na.
Bunutin yung kahoy.
Ha? Asan ito? Ayun. Bunutin na natin to.
Malaki na yung ano niya. Yan. Ito, tanggalin na rin natin ito. Matigas na siya. Bungkalin na natin to. Tigas na oh.
Tigas yan, putol yan.
Ay, bulate! May bulate pa, pampataba ng ating ano, mga tanim. Tigas nito. Ayun. Okay. Let's abono. Yan, linis na, no? Kita nyo? Kuhanin natin yung ating abono. Okay. Yan, ang ganda talaga. Ang lusog. Picture mo ako. So, yan, isang lata ulit. Palibot sa ating tanim na rambutan. So, at least, kaya natin nililinis yung mga damo para wala na silang sipsipin sa ating abono. Yan. Sisipsipin na yan ng ating tanim na mga prutas.
Yung bunga na, mas lalaki pa yan.
At yung bunga niyan, lalaki na yung ating rambutan, tataas lalo. Tapos, yung ating pang bonus na mais, mas lalaki ang bunga. So, pag na-harvest tayo dito, pakita ko sa inyo yung mais. At sobrang sarap ng mais na sweet corn. Ito, ang dami ring bunga. Bayabas pala to. So, yan. Oh, di ba? Ang laki rin, no? 1, 2. Pati ano niya, pati dahon, no? Ang haba at green na green. Kita niyo yan? Talagang pag may mga tanim kayo ng ganyan, seedling lang naman yan. Pero pag namunga yan, grabe na yung harvest nyo dyan. Sarap na sarap kayo sa mais. Mas masarap ang mais kapag sariling tanim nyo kaysa sa bibilhin lang sa palengke. So, dati, nagtanim din ako ng maraming sweet corn. Kung mapansin nyo, may mga vlog din ako ng mga sweet corn. So, dati inuuod. Kahit dahil nag-i-spray kami. So, ngayon, hindi kami nag-i-spray. So, natural lang. Nagtanim lang kami, tapos abo-abono lang kami. Ganyan. Very, ano, malusog ang ating tanim.
Kasi konti lang.
Kasi konti lang. So, ganun talaga. Mahirap din talagang malaman ang mga techniques ng pagtatanim ng ating mga farmers. Sanay na sanay na sila magtanim, yung mga nagsusupply ng mga mais.
Hindi, nakita mo, ikot mo. Pakita mo.
So, ito. Pakita ko muna sa inyo yung kiat-kiat. Ayan, kasama rin dito sa ating tanim na mais. Bawat punong prutas kasi nilagyan natin siya ng tanim na mais sa gilid. So, ito nakikita nyo ngayon, yan, kiat-kiat.
Kiat-kiat yan.
Ito mga pares lang.
Lang yung itsura nila ng kalamansi. Pero <laughs> kiat-kiat yan. Tanggalin natin to para ano. So, pakita ko na lang sa inyo kasi kung sasamahan nyo ako lahat habang nag-aabono, mamaya tayo matapos. Pero pakita ko lang sa inyo yung mga tanim natin. Sa gilid, ayan. So, dito pala sa aking area na 3,000 square meter, ang tabi na nito, road, ano na siya, parang barangay road, ayan, papasok. Dito ko nilinya sa bukana yung ating mga kiat-kiat. Hanggang doon yun sa dulo, isang linya sila, pare-parehas yung tanim. Para once na magbunga, para may Christmas tree tayo na orange-orange. So, ang ganda niya tingnan sa daan. So, parang makakita mo, parang ibang bansa yung loob kasi ang daming mga orange dito. Then yung sumunod, mga rambutan, yung sumunod naman, may mga avocado, santol. So, madami pa. Eto naman, nakita nyo dito, yan yung mga tanim natin na yellow corn lang. So, yellow corn, ganito itsura. Parehas na sa sweet corn, pero ano, hindi to sobrang tamis. Yung sweet corn kasi matamis. So, pang konsumo lang din yan, pangkain din natin. Lilinisan ko din yan mamaya. So, yan, tulad yan, kiat-kiat din. Ayan, oh. So, natanim na natin itong mga kiat-kiat at punong prutas natin 3 months ago. Then, itong mga ito, malalaki sila at magbubunga. Siguro mga 3 years. Maghintay, 2? Mga 2 to 3 years ang ating hihintayin. Pero saglit lang yun. So, ito, lansones. Ito. Yan, lansones. Kakatanim lang din natin to 3 months ago. <laughs> Ito, ano ko siya daw. Ayan, so <laughs> ito, konti lang yung lansones natin tinanim kasi maselan to. Medyo maselan sa tanim ang lansones.
Sabi mo, marami namatay.
Maraming namamatay na lansones pag uminit.
Pag uminit. Dapat
Dapat, clue daw, pag magtatanim ka ng lansones, dapat to tag-ulan para sagana sa tubig, sa dilig.
yung santol.
Oh, ito ang santol. Ito. Ayan. So, nakita ninyo yung santol natin, oh, may bagong sibol na rin. So, dahil yan sa ating pag-abono palagi. Ayan, dati hanggang dito lang yan. So, malaking tulong talaga yung pag-aabono. Mabilis talaga mag-abono kapag ano. So, ito yung kalakihan natin. Ito yung ating kalakihan ng area dito na 3,000 square meters. Kung mapansin niyo dito sa baybang dulo, hanggang doon, may tanim tayong sweet corn, yellow corn. Ayun, oh. Hanggang nakabakod doon, hanggang dulo. Ito, mangga. Ito yung sinasabi ko sa yung mangga. Akala niyo niloloko kayo. <laughs> Kompleto dito. <laughs> So, yan naman yung mangga nating tanim. Mango. So, ito ay Thailand mango. So, parang Carabao mango din siya, pero hindi na kailangan niya ng spray. So, madali siya mabuhay. So, yan. I-develop ko lang to ulit. Dito pala ito sa Bohol. So, dito sa baba, makita ninyo.
Wala pupunta yun.
Ano?
Nasa kabila yung ano, avocado, ano lang.
Avocado, be. Ayun pa, mangga. Pakita mo ito, mangga. Ito pa, Thailand mango ulit. So, isang harera sila dito. Yan. Ito, meron din tayo dito. Ito pa. Ano to, be? <laughs> Hindi ko alam.
Lansones.
So, ito, lansones. Yan. Mahirap talagang bumuhay ng lansones.
Yan, mga lansones yan dyan. Tapos, yan sa ano.
Saan?
Baka. Tapos meron daw mga, may mga ano dyan.
So, tara, baba tayo.
Tawag doon, kakao, gilid.
So, ito, marami pa tayong lansones dito. Ayan. Ito, oh. Ay, ganyan lang talaga siya pag tinanim. Parang patangkad siya. Grafted to, di ba? Ayan, oh, grafted. Kung mapansin niyo, meron ditong plastic. Then, dito sa bandang dulo, syempre, may kakao. <laughs> Ito, kakao. Yan, mga kakao natin. Ito, kakatanim lang rin. Yan. So, ayun pa. So, ano lang to, bago lang natin to tinaniman. Kaya mapansin ninyo, bagong mga linis lang yun. Ayan, no, mga puno, kakaputo lang. Yan, nililinis kasi natin unti-unti. Ayan, no. Dati kasi puro puno to, tsaka damo. Dahil kaka-renovate lang natin, kakaayos lang, dinedevelop pa lang ulit. So, tinaniman na muna natin pagkatapos linis-linisin, tinaniman na natin punong prutas, tapos nilagyan na natin ng mga manok. Kaya may mga pakawalang manok dito. So, yan, may mga pakawalang manok tayong materials dito, mga 4 months old. So, akyat tayo sa taas. Andito yung mga breeding natin ng mga materials sa na ano, kakalipat lang din. So, isegue ko na rin lang at ipakita ko sa inyo. Yeah. Ayan oh, yung mga inahin oh. Ayun, white kelso. Ito, yan, meron tayong McLean Hatch. So, ito, Jerry Jenkins, 5K sweater.
Sweater.
So, from BGC. Bicol Golden Crown Game Farm. And, Golden Boy sweater. Yan. So, ito, may personal breeding tayo. So, ito naman yung ating claret. Then, next is Tornado Hatch. With meron din sila mga kasamang inahin. At syempre, hindi mawawala ang ating white kelso.
Pure breed white kelso. Next ay ang may personal din tayo dito ng mga manok. So yun, patuloy lang sa pagde-develop. So yan, pagpatuloy lang natin yung pagde-develop ng area na to na soon, ilang taon mula ngayon at siguradong masasabi ko sa inyo na napakaganda na nitong tingnan. Ayan, at mga alaga natin, sana dumami pa ng dumami ang ating mga materials dito. And kung mahilig kayo sa manok, yung mga videos ko ay ina-upload ko sa aking Telegram. Kung gusto niyo mapanood, sali lang kayo sa aking Telegram channel. Andyan po yung link sa baba, sa description box. Ayun mga farmers, kung nagustuhan niyo itong video na to, please like and subscribe sa aking YouTube channel. At i-click niyo na rin yung notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng videos na upload natin dito sa aking YouTube channel. Ayun mga farmers, thank you for watching and happy farming.